Hello Paps, good morning, good morning mga Paps. Nandito tayo ngayon sa Taguig. May dinrop off akong pasahero dito. Tapos ngayon may booking akong pumasok. Cashless pa to ha. Nag-message siya na antayin ko lang daw siya at maaga lang daw siya nag-book. Gawa ng Linggo daw ngayon mahirap mag-book. Tapos nakanote doon alas 9 panlabas niya. Eh sa relo ko naman, tiningnan ko relo ko, mga 3 minutes pa. Sa relo ko ha, di ko alam yung relo nila doon sa loob kung anong ilang minuto pa yon. So ito yung book niya guys, papakita ko sa inyo. Ayan oh, ito yung booking niya. Naka-cashless pa yan ha. Oh, magkano lang rate niyan para antayin ko? Ayan oh, 54 pesos. Oh, tiyaga ko no. Tapos ito message niya. Ayan oh. Kuya, pa-wait lang niyo po ako ha. Huwag niyo po i-cancel. Nag-book lang po ako ng maaga. Mahirap po kasing mag-book ng Sunday. Paano maging mahirap mag-book ng Sunday? Ang dami nga rider dito oh. 9 po out ko. Ayan oh. Nireply ko na lang, sige ma'am, antayin na lang kita. Eh ako ba naman, hindi naman ako mahilig mag-cancel eh. O, kaya antayin ko siya hanggang anong oras siya lumabas dito. Hanggat nandito pa yung book niya. Ayan o. Hanggat nandyan yung book niya, hindi ko yan kakancel. Hintayin ko siya maya-maya, mi-message ko siya pag alas 9 na eh. Pasado alas 9 na eh. Ayan o. Pasado alas 9 na. Wala pa. Mamaya mi-message ko kung nasaan na siya. Cashless pa yan ha. Tingnan natin kung ano magiging resulta to mamaya. Ayan o. Sa relo ko 9:10 na. Buti na lang magandang ano ko kanina, ride ng umaga. Naka 300 mahigit din kagad ako unang ride, long ride. So nakakabawi din ako ngayon, binabawi naman ang oras ko. Naubos ang oras ko dito ah. Drinop off ko kanina, pinadala sa akin, sombrero lang ng McDo ba yun? May nakalagay letter M eh. Ang tagal pang kunin, nabwisit ako eh. Galit ako dun sa nagpadala, sabi ko tawagan niya yung drop off. Tapos sabi niya balik ko na lang daw. Eh maya maya paalis ako, lumabas na yung babae. Yung kukuha ng sombrero, kaya sabi ko kanina pa ako dito, naubos na oras ko. Ay mga ganito talaga mga eksena mga paps pag nandito ka sa ganitong trabaho. Pero hindi naman to ano madalas, minsan lang talaga to mangyari. Ayan oh, wala pa yung hinihintay ko dito sa Science Hub.
Ayan o, dyan yata, yan, dyan yata sa loob niyan. Diyan pumapasok. Kanina pa. May message ko ulit kung nasa na siya. Palabas na ba siya? Anong oras na oh? 5:10 na. Ay, 9:10 na. Sorry. <laughs> Ma'am, saan na po kayo? Ma'am, dito lang ako. Dito lang ako sa tapat. Kasi mainit. Kasi malilim dito. Malilim dito. Ayan. Ayan, message ko ulit. Ah, ayan na pala, nandito na. Lumabas na rin. Sige, pipick upin ko muna. Paps, i-drop off na natin. Natid na natin si ma'am eh. Drop off na natin, oh. Pero okay lang yun. Ayan, oh. 54 ang rate. Cashless pa. Ay, nako buhay. Mas mabilis pa yung drop off kaysa pag-antay. Ano to? Andito lang po ako sa baba. Okay. Mayroon na tayong ano, kasunod na booking. Pick upin na natin. Jubel Store, Apins Rose Store. Pick upin na natin to. Hello mga paps. Andito na tayo sa Sandigan, pauwi na. Lumabas tayo kanina alas 7. Tapos alas 4, 7 to 4. 4:30 na pala. 7, 4:30, nandito na tayo sa malapit na tayo sa bahay. So, ang kinita natin ngayong araw, araw ng linggo. Pakita ko sa inyo mga paps. Tingnan natin yung earning natin. Naka-off na uli yung ating ano, ating apps. Kaya mga paps, naka 1,363 tayo. Naka 1,300 tayo. At 18 booking ang inabot natin, 18 booking. March 3. Ngayon, araw ng linggo. Ito.
Ito yung ngayon. Ayan o. March 3. March 3 tayo. Araw ng linggo ngayon. Nagsimula tayo alas 7. Ayan, unang booking natin, 7. Medyo long ride yan, no? 249, bawas na ni Move It yan. Long ride yan eh. Nagtapos tayo ng sa 18 booking natin. Ng huling booking natin, alas 3. Ayan, no? Alas 3:47, 3:47. Wala pang alas 4. Na-drop off na natin yan. Pagkatapos natin na-drop off yan, ay ano na tayo, umuwi na tayo, papunta dito, wala na tayo nakuhang booking. Kaya ang ating booking ay 18. So ayun guys, naka 18 booking tayo, kumita tayo ng 1,300. Bawasin yan gasolina, tsaka kain natin. Mayroon pa tayo 1,000 na malinis ngayong araw ng linggo. Lumabas tayo alas 7, na umuwi, ano, nandito na tayo ngayon alas 4:30. So yun lang mga paps. Pinapakita ko lang yung tamang kita natin dito sa Move It. Maraming mga rider rito, paps, na kumikita ng 2,000 mahigit. Kumikita sila ng 1,800 sa rate. Tapos nakukuha pa nila yung incentive na 500 plus butas. Kaya umabot sila ng 2, 2 plus, 2,500, ganon. Kayang kitain ng mga rider natin sa Move It. So yun lang guys. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. I-click mo na rin ang bell icon para update ka. Gusto mo magpa-shoutout, mag-comment ka lang sa ating comment section, shoutout natin kayo. Good luck!